Umugong sa social media kamakailan ang balitang may nilulutong rematch sa pagitan nina 8th Division Boxing World Champion Manny Pacquiao at kanyang karibal na si Floyd Mayweather Jr. Pero meron nga bang katotohanan ang balitang ito? Yan, sinagot mismo ni Pacman sa ulat ni Rafael Bandayrel ng PTV Sports.
Observers also wanting to see if Pacquiao would
Nabuhay nitong linggo ang usapan sa social media tungkol sa posibleng rematch sa pagitan ni pambansang kamao Manny Pacquiao at undefeated American boxer Floyd Mayweather Jr. Matagal nang iginigiit ni MP Promotions President Sean Gibbons na interesado pa rin si Pacman na labanang muli si Money Mayweather. Kapwa retirado na ngayon ang mga bida ng tinaguriang The Fight of the Century. Sa kabila nito, maraming boxing insiders ang naniniwala na magkukrus pang muli ang landas ng dalawang malaalamat na boksingero. Nitong Biyernes, si Pacquiao ang pangunahing panauhin sa event na inilunsad ng Times Education Group Australia. Sa nasabing pagtitipon, tinanong ng PTV Sports ang People's Champ kung may katotohanan nga ba ang balita o pawang chismis lang ang mga ito. Narito ang kanyang tugon.
Abangan nyo na lang yung announcement.
Kailan po yung announcement, sir?
Soon, soon.
Matatanda ang unanimous decision loss para kay Pacquiao ang resulta ng naturang laban na naganap sa Las Vegas, Nevada noong 2015. Samantala, bilang brand ambassador at investor ng Australia-based education at training provider, nilinaw rin ni Pacquiao kung bakit niya piniling makipagtambal sa Times Education. Binigyang diin ng nasabing organisasyon ang kanilang layunin na magbukas ng mga pinto para sa mga Pilipinong nais magtrabaho sa Australia sa pamamagitan ng paghahandog ng vocational courses.
Maraming matutulungan ng mga Pilipino dito. Yung mga vocational courses na gusto nila ay at least makapag-aral sila dito at marami silang matutunan. Makatulong tayo sa Pilipino.
Hinikayat din ni Pacquiao ang kanyang mga kababayan at prospective investors na samahan siya sa layuning ito. Rafael Bandayrel para sa Bayan.